Nilagang spare ribs nga ang ulam natin for tonight's video! Heto nga pala yung ingredients ng iluluto kong nilaga, syempre. Ano pa nga ba? Kapag si Miss Katey ang magluluto, dapat kumpleto ang rekado. So, una ko nga palang ginawa guys ay pinakuluan ko nga muna itong ating buto-buto para lumabas yung lasa niya at lumambot din yung laman dito. Mas masarap kasi kapag sobrang lambot ng laman at talagang matatanggal na lang siya sa may buto. After ko nga dyan guys ay nilagay ko na yung sibuyas at nilagyan ko nga ng konting patis. Pampalasa, syempre, mas masarap talaga kapag kalalagyan ng patis. Pag sa mga sabaw-sabaw kasi guys, nilaga, sopas, or mga sinigang, masarap talaga guys pagka nilalagyan ng patis. Ewan ba, kahit hindi mo na siya lagyan ng M S G o kahit ano, basta may patis, malasa na talaga yung sabaw, hindi ba? After nga nun guys, ay nilagay ko na itong sweet corn. Ito nga ang sweet corn na nabili ko, ay laga na to ng konti kaya hindi na siya mahirap palambutan. Madali na lang din tong maluto. Isa pa tong sweet corn guys, nagdadagdag din to ng lasa kapag ka magluluto kayo ng nilaga. Pagkatapos nga niyan guys ay papakuluan lang natin ng konti, tapos lalagyan na natin ng black pepper. Yung buo-buo po ang ilagay nyo ha, hindi yung durog. Baka pag durog-durog yan ay naku, hindi na makikita. Sino ba sa inyo yung mga gantong ulam ang mga paborito? Mahilig sa mga sabaw-sabaw? Isa po ako sa ganun. Diyos ko, kahit anong sabaw yata ay pwede. Huwag lang talaga yung papaitan dahil talagang hindi ko makakain yun. Diyos ko po. Pero para sa mga manginginom, ay naku, sarap na sarap sila doon. Ewan ba, ako talaga hindi ko malunok-lunok yun. Tapos yung amoy, ay Diyos ko. Ay, balik na nga tayo dito sa aking niluluto. After ko nga pakuluan, inilagay ko lang yung patatas at saka repolyo. Tapos, papalambutin lang natin ng konti. Tapos, okay na to. O, diba? Ito na ang final. Naluto na ng ate nyo. Napakasarap niyan guys. Ano pang hinihintay nyo? Naku, mukhang mapaparami na naman ang kain ko nito. At dahil nga bagong luto ito guys, masarap ito kahit bahaw pa yung kanin mo. Pero mas masarap siguro kung bagong luto. So ano pang hinihintay mo? Sumandok ka na ng kanin mo dyan at tayo'y manginain na naman. Mapaparami na naman ang kain nito. So yun lang guys for tonight's video. Thank you for watching and follow for more. Nga pala guys, pasuporta naman ako sa aking Y C. Search nyo na lang Miss Katey one seven three. Thank you so much. Bye-bye!